mayong mudto kanin yung mga kabuhay no so nakakita kong saging sa among tinanom na gulang na so atong gitaga kaso nga lang di malas kayo kay tapurok man tapurok, so di dyan siya mapusla na ito no di siya ma, uh, makaon so pero di rin ako niya masayang kay makaon man siya sa mga manok diri rin na mo sa atong palibot so di siya, so, di siya masayang So kay tapurok man natong saging no so ato siyang tambalan So sa mga farmers dia nga wala pa kay balo ideya so ngon ana on ra pagtambal ang tapurok nga saging. So sa iyang tinag-an ato siyang gitaga pagkauman ato siyang gilugit ang iyang ubod. Gilugit nato og mga duha ka us ka Yung pagkauman ato siyang gi butangan og asin duha ka kumkum. So ato siyang iana para mawala ang iyang sakit para dili na siya mo kalat pa so sa mga tana o oh, effective ba na siyang ideya so effective na siya so to, and salamat